Guys, uh, meron tayong isasolve na problema rito kasi nakita niyo yung mga langgam, ayan oh. Dami. So, tinanong ko na yung bakit nilalanggam yun dito sa lugar na to. Yung pala may asukal ako nilagay, ayan oh. So kahit nakasara siya, parang naamoy pa rin niya yung pagiging matamis. So nagumpukan sila dyan, ayan. Okay. Ngayon, ah, para lituhin natin itong mga langgam na to, okay, palitan natin yung asukal nito. O asin, no? So parehas silang puti. So malilito na ang ano niyan, ang langgam. Okay? So alisin natin yung asukal, lagay natin sa ibang lugar. So ayan. So asin na yun nandyan, no? Ah, tingnan natin mamaya kung malito sila. Mawawala ba sila dyan o nandyan pa rin. Yan ang ating aabangan natin mamaya. Okay? Ayan, sige. <laughs>